Yan mga ka-ride, meron tayong X R one fifty dito sa shop yan. At ang tinakbo na ito is twenty thousand five hundred two. Ito. At ang issue nito, motor na to, ayan. Tahimik naman siya, tahimik. Ayan. Wala siyang issue ingay. Ang pinaka problema na itong motor na to ay tignan nyo yung tambucho. Medyo mausok. Lakas ng usok na ito. Ayan. Carbon. Carbon. Masyadong... Pero ang sabi ng customer natin dito is nagbabawas na rin ng langis. Kaya uh, mangyayari dito, uh, kakalasin natin to, yung cylinder head and then yung block. Linisan natin tong carburetor and then replace tayo ng filter. Check natin kung anong problema na itong block tsaka yung cylinder head. Kung anong papalitan natin doon, either piston ring or yung valve seal. Check natin mga ka-ride. Let's go! Ayun, nabaklas natin oh, mga ka-ride yung Excel na ginagawa natin. At ito, yung napansin natin. At ito, papansin nyo parang kinalawang to. Matagal na yatang hindi nagagamit tong motor na to. Ayan o. May mga kalakalawang kaya nagbabawas ng langis. Ayun.
Ang ingay, hindi ko marinig.
Kung mapapansin nyo, may usok kanina na kulay itim. At ito, papalitan natin.
Asan ka?
Filter. And then, linis ng carb. Tsaka yung valve seal. Papalitan natin ng valve seal to. Ngayon, mangyayari, paparebore natin to. Ayan. Uh, pansin nyo yung mga kalakalawang. Kinain ng kalawang. Ayan. Buksan natin yung, para mas maliwanag. Buksan natin yung heat. Ayan. <clears throat> Mapapansin nyo, ayan o. Ah, ang daming kalawang sa loob ng cylinder. Ayan o.
Yan yung mga tuldok-tuldok na yan. Kalawang yan mga ka-ride. Napilit lang siguro tong paandarin. Ayun. Ngayon, paparebore natin to. Okay. At yan, ito nga, ito na nga mga ka-ride. Ito, naparebore na natin. Wala na kayong makikitang, ano, makinis na to. Ayun o. Tapos, ang ginamit nating, ano, is Riken piston. Ito. Supremo, Supremo, parehas lang sila. Yan, nalinisan na rin natin yung, ano, yung cylinder head. Hinihintay na lang natin yung, ano, mga gasket, tsaka yung valve seal para ma-assemble na to. Assembling ko muna yung block. Okay mga ka-ride.
A few moments later.
At yan mga ka-ride, na-install na natin yung bagong piston na naka size fifty. Pinarebore ko na lang yung ano mga ka-ride. Tapos pinalitan ko ng valve seal and then nilinis ko yung, uh, carburetor. And then, uh, moment of truth. Uh, start natin. Ayan. Ah, wala na siyang ingay. Wala, wala naman talagang ingay itong motor na to. Ang issue lang talaga na ito is yung usok. Ayan. Mausok yung motor na to. Dahil doon sa kalawang na, na block. Kaya pinarebore ko to. Ayan. Nilinis ko na rin yung carb na ito. Ito. And then replace ng ano, kaso lang hindi pa dumarating yung ano, ubusan tayo ng stock ng ano, ng filter, kaya hinihintay pa natin. Yan. Okay na to. Yan. Wala, wala na siyang usok. Dahil na-refresh na natin, nalinis natin yung carb, natono na natin. Yun na lang, yung filter na lang hinihintay natin. Kasi yung filter na nabili niya, nilagay dito is replacement. Ayan. Kaya papalitan natin ng original yan mga ka-ride. Tuyong-tuyo na eh. At medyo basa-basa yan. Ayan. Kung ganun na magiging issue ng motor nyo, tulad nito, mausok, itim na naghahalong puti, yun lang, papalitan nyo. Linisan nyo lang yung carb, and then, kung may kayod yung block, parebore nyo na lang. Kung standard pa, yung size ng piston, and then yung valve seal. Yun lang, yun lang yung kailangan palitan mga ka-ride. Yun, okay na tong X R na ginagawa natin na may takbong twenty thousand five hundred two. At ang sabi ng customer na stock daw ng two years to. Kaya pala nagkaroon ng problema yung block, kinalawang. Yun, okay na to. Start ulit natin.
Okay, one click. Okay, yun lang mga ka-ride. Kung ganun maging issue ng motor nyo, yun lang. Rebore, o kaya kung may budget kayo, palit block. Okay, hanggang dito lang. Babush. Yeah, peace out.